Inaiyak ka na naman ni Lucy.
Sabi.
Ano sasabihin mo? Thank you.
Sa'yo yan! Open mo na dali.
Open na.
Ha?
Oo, yan, thank you.
Open, dali, open.
Kaya hindi tayo pwede alas 12 kasi pag mag-iiyakan eh.
Oo, mamaya Wow!
Wow, terno!
Mukhang mapupunta na naman kay Dada.
Hindi yan. Pwede na yan.
Merry Christmas! Thank you, Tita!
Oh, ito naman. Kaya ano? To Lance. Sino kaya si Lance? Lance? Daniel.
Kanino
Yay! Saan mo yung pupunit?
Lakasan mo kasi.
Oh, mag-i-school na.
School ka na kasi.
Thank you, Tita.
Wow, so mo, dali na Plastic.
Dinosaur. Pa, huwag mo na kurutin.
Mag-i-school na.
Wag na, wag na.
Hindi, sabi ko si Papa, huwag niya na kurutin si David.
Next is,
Later na yan. Later na to. This one is for Tita.
Wow! Thank you, Tita Princess. Pajama! Special request.
Wow.
Lena.
Janine.
What did you say? Wow. Look. Open it, open it, ate. Open it. This is the floor, the floor.
Open. Open it down.
Help it, kuya. Open mo, dali.
Wow, mag-i-school na rin siya. May bag na din siya. Pag mag-i-school na sila, mag-i-school yung sila.
Ikaw naman.
Ano sasabihin mo?
Wala yan, kay Janine lang yan pareho.
And this one is for Papa.
Ay,
Hindi naman special yung aking ano, pero magagamit.
Wow, may cellphone uli.
Yoyo.
Eh, it's for Yoyo.
Yoyo!
Say, open it, open.
Open the Okay.
Ah, nag-video ka
No, Yoyo.
Oo.
Open ate. Yoyo.
Daw si Papa mo nakukuha, nakahiga.
Good morning.
Good morning.
Ganda.
Ah, dito, dito, video, video. Wow, baso. Tumbler, di ba?
Parang magagamit yun. Uwi na sila ng probinsya, no?
Yeah. Uuwi si Papa sa province. Tumbler. Pero, yung laman niyan,
Ah, may laman.
Hanapin mo ba?
Kapihan, kapihan.
kapihan.
Kape.
Wow, mapapalitan na yung kapihan niya.
Lalagyan mo na lang ng laman.
Wow, mag-i-school na si Dada. Pag-school yan ba ah?
Ay! Wala, ano yan?
Wow!
Ano nasa loob?
Maganda yung nasa loob, ah.
Oh!
Uy, abang-abang na kayo kay Lolo.
Oh, bang na, mamasko kayo kay Lolo.
Oh, ayan na, oh, dali, oh.
Oh, nakakita si David, oh.
Kunin niyo na yung ampaw. Kuha ng ampaw, ampaw.
Sila, wow!
Hindi yan 5 piso.
O, ito naman.
Nagagalit si Dylan, puro daw 5 piso lang eh.
iPhone, ito. Hindi ko kayo binilhan kasi magtataytay kayo. Cash na lang.
Tapos si David.
Saka kay Kuya. Oh, thank you. Tapos akin, sa akin to.
Open, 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 pa-open.
Balot na lang.
Pa-open.
Kasi binigyan nila ako ng cash. Ano nga nabigyan ko sila ng cash, no? Ano?
Open mo, Kolo, yung kahit yung sayo lang.
Wow, may pang ano tayo.
Pagpag mo, pagpag.
Uy, meron
Oh, marami na yan.
yung ampaw naman kay mother.
Eh, walang video.
Wow, cellphone.
Cellphone na naman.
Taon-taon din po, no?
Ako lang mag-video sa'yo.
Papa, tignan mo naman yung kamay ni David.
Thank you.
Sobrang hirap na naman malaman yung kay mother. Kung ano yan.
Ba't mabigat payong?
<laughs> Tama, tama, ma. Wala tayong payo.
Wala tayong payong kasi.
Wala nang freebie na payo.
Parang binalot yung payong dyan, halo.
Ay! Gusto yung blue?
Kasi yung blue.
Uy, si Dylan, ayaw na si Dylan, oh.
Go in my
Uy, si Dylan, umuwi na.
These are the fun.
Wow! Anong tatak yan?
Wow, ganda ng payong. Marco Polo ata yan. Sa SM ko yung binili.
Siya.
Ah, akin na yan. Yung pera mo.
Oh, mahihiramin na ng payong.
Open mo naman para ma-video ano.
Open mo naman, ma.
Ay, ano.
Ang akin na yan.
Oh, open mo naman para matry mo naman yung payong na binili ni sa'yo.
Oo nga.
Wow, ganda.
Wow, ganda.
Wow, ganda.
Parang si Janine ah.
Look, look at umbrella. <laughs> Ay, look at the umbrella, ate.
Akin na da.
Wow.
Wow! <laughs> May nakalawit.
May nakalawit pala. Oh, ang ganda ng payong na to.
O, di ba?
Ang liit.
<laughs> O, saan ka pa?
Pero may nakalawit ah.
Mas maganda daw yung nakalawit.
Yan, yung mga galing sa loob, kay Kay galing yan.
<laughs>
Ay, wow. Thank you. Thank you ulit.
Thank you, Ke. Sana ngayong Pasko.
Sa susunod na Pasko, nandito siya.
<laughs> Yes, sana.
Halika na, Ethan.
Are you guys happy for your present?
May isa hindi. Yung isa hindi.
Mm. Na-advance na, di ba?
Oh. Ibalot ko ulit yung lamesa. Dapat pala binalot ko yung mga upuan.
Mm-mm.
Janine, get your present then from me. <laughs> Tsaka